Ito yung power daw. Ito, ano, magkano to? forty-five. Isang kambing na to ay eleven thousand. Ang mamahal ng mga <laughs> kambing talaga ngayon. Kapresyo na halos ng mga baka. Ayan, ang gaganda naman eh, lalaki. Mga dilahan, ayan po may mga tag pa siya oh. Galing pa sa mga farm. eleven thousand. Naman, ano, magkano yung ganong, magkano itong ganito kalaking kambing?
Yan, sixteen five.
sixteen five, ang laki. Barako. Pero tayo matanda na din ano. Katay na to, sixteen five daw po yung laki ng kambing. Yan po, nandito tayo sa Padre Garcia.
Good morning mga Talongs T V! For today's video, update po tayo ng presyo ng mga tupa at kambing dito sa Padre Garcia, Batangas. Yan po, tatanong natin kung magkano na nga ba ang mga presyo ng mga hayop dito. Kaya kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, uh, pwede po kayo mag-subscribe at hit nyo na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga uh, ina-upload kong video dito sa Padre Garcia at Auction Market, Lucena. Salamat po!
Dadalhin ko sa Quiapo.
Eh, magkano ba ganyan? Ay, bulag nga, no?
Dadalhin ko sa Quiapo.
Magkano yung ganyan?
Tatlong libo lang gaya.
Tatlong libo. Ayan. Ay, itong gusto ko makita kung magkano itong ganito. Isa nyo rin to? Ito? Yung malaki yan? Magkano yung ganito? Ay, hindi sa'yo ito. Ang laki. quinse. Ay, ito nabili na. Ay, tupa yata to eh. Kambing ba to, tupa? Aka. quinse daw nabili itong kambing na to. Ang laki oh. Kala ko'y tupa. Walang sungay ay. Kuya, tatanong lang po. Ah, tuwing ano po ang bilihan dito sa Padre Garcia?
Ay, wala kaming araw, dire-diretso, twenty-four seven.
Ah, ar araw-araw na po. Pero po yung karamihan po nadagsa dito ng hayop.
Ay, pagkaraw ng Huwebes at Biyernes.
Ah, Huwebes at Biyernes po. Eh, saan po kalimitan na nag-ano dito ng mga galing yung mga hayop?
Bicol, ah, Bisaya, Mindanao, hanggang Pangasinan.
Basta saan? Ito na po yata yung pinakamalaking ano, auction market, ano?
Oh, ito na, ito na.
Eh, ito po na po yung pinakamalaking ano. Dito po yung araw-araw na palang bilihan ngayon. Ayan, wala na pong oras. Basta dumating, may mamimili na rin. Ayan. Ito po yung anong area kaya ng sukat ng itong lawak nitong ano nyo?
Ay, mga more than one hectares.
Ilan po? two hectares. Ayan, malawak. Kaya ilan taon na pala po itong Padre Garcia nag-ooperate?
Oo.
May seven, seventy-four nga po ba?
More than sixty, mga sixty.
seventy-four. sixty. Ayan po. sixty taon na halos. Mahigit daw po sixty taon na ang operation. Ah, wala pa po kayo talaga nung ano yan, oh. Matagal na rin pala po itong ano. Ito po yung mga hayop daw po dito ay kung saan saan na rin galing. Buong Pilipinas, pinakamalaki pong livestock market. Ayan, si Kuya. Sila po yung mga nag-aan dito ng mga sa security, yan, sa mga hayop.
Security.
Ito po pala wala na pong araw ang bilihan, ano. Araw-araw na. Salamat, salamat kaya. Ito maganda.
Boss, ito ba yung Boer din? Boss, ito ba yung Boer din?
Ha?
Boer?
Boer din ba?
Magkano yung ganyan?
fifteen five.
fifteen five ganda. Boer.
Kuya, alisin mo ngayon.
Gandang pagkakambing niya. Barako. Ay, nalaki pa yun ng ganun kalaki sa isa, ano? Bata pa. May, may mga ano po. May mga lagay.
Lalaki na rin.
Laki pa nilalaki nga. Oh, matangkad. Ayun, oh, laki na nilabas na. <laughs> Sinuwag na po. <laughs> Ayan, mga Boer, oh. Naglabasa na. Magkano daw kuya itong ganito?
one seven.
one seventeen thousand. Malalaking kambing. seventeen thousand daw po yan, yung isang yan.
Puro, puro.
Ay, ito yan. Ang ganda. Oh. Magkano yung ganyan?
thirty-seven.
thirty-seven five. Yan eh, ano rin, Boer hindi?
Babae, babae.
Babae. Oh, ganda. thirty-seven five. Ito yung nabili na, binibenta pa, no? Binibenta pa, ang ganda, oh.
Blower. Wala na lang uling.
Ayan, Boer. Ang ganda ng katawan. Yan po, ah, tumayo na, tumayo na.
Blower! Ang wala na lang uling at lilitsunin na.
<laughs> Ang ganda. Ang ganda ng mga kambing talaga dito. Dito ako nakita ng mga kambing na ibang itsura. Ang lalaki. Yan po, mga tupa daw, three fifty per kilo. Ito itong ganitong pinakamaliit ito. Ah, pare-pareho. Yan po, may mga tupa daw. Per three fifty daw po per kilo. Ang labanan po ay per kilo. Yan, may mga tupa dito. Yung mga tupa mababait. Oh. Hindi na tinatali. Yan po ang mga labanan daw ay three fifty per kilo ang mga tupa. Yan, dito rin po yan sa auction market, Lucena. Ah, Lucena tuloy sa Padre Garcia po. Per kilo ang labanan. Yan, gaganda ng tupa. Ah, ito yung Boer po. Ito yung Boer daw. Ito yung, ano, magkano to? forty-five.
forty-five, yung thirty-five, ninety-five kilos yung isa.
ninety-five kilos. Yan, ang laki. Kapresyo na po na halos ng mga bakang hayupin. <laughs> Maliit na baka, no? Yan, forty-five at thirty-five. Ito po ay Boer daw po itong puting to. Yan, yung puting yan, Boer. Mga malahi. Mabait, ano? Naimikay. <laughs> Yan, lalaki ng mga kambing dito. Kaya tatanong lang po, kuya, magkano po ang ganyang kambing? Ito pong ganito kalaki. Ah, uh, limang libo po, dalawa. Magkano po ba patama ngayon ang kambing, ang kilo ng kambing ngayon? Sa buhay, magkano po ang kilo ng kambing ngayon? Oo.
one ninety.
one ninety. Ah, uh, pag pagbara ko po,
Para kay two sixty.
ah, two sixty. Kaya pala mahal ang kambing at halos pagpareho na rin po ng presyo ng ano no, ng kalabaw sa timbang. Yan po. limang libo daw po yung dalawa.
Yan po mga Katalongs T V, si Boss, oh, nandito na si Boss. Uy, ah, magkano yung ganyan kambing mo?
seven thousand.
seven thousand barako. Magkano na pa kilo ngayon ng ano, ng kambing?
six hundred.
six hundred. Ah, mahal pala ang kambing ngayon. Ah, sa ano yun? Sa katay na. Katay na. Pag yung sa buhay, two seven. Halos magpareho nga din ang presyo pala ng kalabaw, ano? Kaya pala mahal ang kambing yan po. two seventy daw ang sa buhay. six hundred ang kilo sa patay karne. Yan po sila, boss yan, mga mamimili natin sa auction market Lucena. Boss, tatanong lang, magkano na po ito binibenta? Magkano po? Siyam. Dalawa na po, no? Dalawa na raw. Siyam na libo po yung dalawang kambing. Ah, binibenta pa. Boss, patingin ng kambing mo. <laughs> Magkano yung ganyan? Maliit. Ah, malaki ba yan? Malaki pa rin. Magkano yung ganyan kambing?
Pinamimigay ko na rin.
Magkano, magkano? Boss, magkano, boss? four five. Ito ba'y galing pa sa Lucena, hindi? Ah, galing nga doon. four five po. Yan, sila po yung mga natin mamimili sa Lucena Auction Market ng kambing.
Yan na nga.
Ayan po, may bibili ng kambing tupa.
Tsaka rin isang argola. No, no, ano nasa gitna na rin. Ano yan, mga lalaki? Babae, lahat. Babae lahat.
<coughs> Ayan po, mga may namimili po ng tupa. At hindi naalis at hindi sila mailap katulad ng kambing. Magkano yung ganito kalaki? Pag sa, eh, nasa naman. Yun yung isang yan.
eight thousand.
eight thousand. Ito, ito pinakamalaki nyo.
twelve.
twelve thousand. Ay, kapresyo halos din ng kambing ano? Ayan, twelve thousand daw ito. Halos kapresyo din ng kambing ano, ano niya. Ayan po, twelve thousand daw po yan. Kaya tatanong lang po kuya, magkano po yung inyong kambing na ganitong kalaki?
Gusto mo, isasabay ko, kunin mo doon sa
six five po yung babae, ano? Ganda. six five daw po yan. seven thousand.
Yan po, pag gusto niyo po pumili, six five na ibibenta ng seven thousand. Yan, ganda. Ito po yung may ilang taon na kaya yan, kuya? May isa. May nanganak na, may anak na rin, nanganak na. Hindi pa. Ganda. Puting-puti. Hindi pa para po na anak, may isang taon lang. Mas magkano yung ganyan kambing mo?
twenty.
twenty? Aba, ito pinakamahal ko na nakapunta ng nakakita ng kambing dito ah. Ayan, twenty daw to. Ang taba naman ano. Ito ba iinahin?
Lumalaga.
Lumalaga. Ay, bata pa pala yan ano.
Lapa.
Ayan, twenty daw ang halaga nito.
Payat.
Ang ganda ng katawan eh.
Hindi, ah, payat.
<laughs> Bilog na bilog pa din daw. Ay, bilog na. Ay, buntis yata, hindi ba?
Parang buntis na.
Buntis yan oh. Ang mga bibili, ang ganda ng kambing dito. Dito pa lang marami talagang mga mabibili. Kaya lang medyo malayo-layo. Nandito na pala yun, hindi na nagpupunta sa Lucena eh. Boss, ilan bang kambing na nabili mo? Parang ang dami mong kambing dito ah. Ah, si Boss pala oh. Pala mga dami. Nandito nga pala po mga maraming kambingan. Ayan po. Ang dami dito sa Padre Garcia. Marami kay pagpipilian. Hayupin, katayin. Boss, magkano patama ngayon ang katay ng kambing? Pagkarne, magkano na ang kilo?
Fifty, anim talaga.
Anim na daan. Ang buhay? Kapag buhay? O two seventy? Kilo yung kilo?
two eighty ang barak.
Ah, two eighty.
two fifty ang babae.
Ah, two fifty ang babae yan. Yan po si kuya. Sila po yung mga nagpupunta rito, hindi na nga naliligaw sa auction market Lucena. Pero gaganda ng mga kambing, puting-puti. Boss, ang mamimili ng Lucena at mamimili rin dito sa Garcia. Boss, magkano itong kambing mo to?
sixteen five ba?
sixteen five. Ganda.
sixty-two kilo sa buhay.
sixty-two kilo sa buhay. Ang lalaki ng mga kambing. Dito ako nakakita ng mga presyo ng ano, mga kapresyo na halos ng mga baka. Bakang maliliit. Ayan po. Ito yung maliliit na mga kambing naman. Ano pinakamurang kambing ngayon, boss? Dalawang libo. Ito, ito mga ganito kalaki. O hindi. Ah, ito maliliit na to. Ito yung parang mga walang lahi, hindi na ano, no? Mga Tagalog native. Ayan, oh. Dalawang libo. Kay Boss Lubin. Hmm. Yan ang may-ari. Si Boss. Ayan po, nagtatawaran sila. May namimili po ng kambing. Yan, ang barako na.
Lima boss, lima. Para madali. Eh boss, bibigyan ko ng apat. Ara, four five, paring isang aray.
Ayan, meron po mamimili ng kambing ngayon dito.
Boss, aray, four five, paring isang aray. Ara, four five, paring isang aray.
Yan, four five daw. Ganda.
Mura-mura rin sa aray. Padumi lang, kaya ng tsura.
Oh. Nakausap ko para makita niya.
Ayan, ganda. Balbon.
Five na lang ho.
four five daw. Kuya namimili ng kambing.
Boss, five na lang rin. Yun na ng four three. Ay kayo.
Ayan po, tinawaran ng apat na libo ni Kuya. Ayan, nagkasundo sa presyong apat na libo.
Salamat na, boss.
Ayan, nakabili na. Nabili na ng apat na libo.
Ay, baby na, baby tali, tali.
Kuya, saan pa po dala niya, kuya? Saan pa po ang dala niyan, kuya? Ha? Hindi pa. Ah, dito na sa Batangas din. Hayupin pa, hayupin. Hahayupin, alagain. Ah, kakatay na. Kakatay na. Ah, kakatay na daw pala.
Pista.
Sa pesta ay pala. Mabili nga ngayon ganyan at ano. Katayin. Saan po kayong bayan? Sa Lipa na. Ah, yan po. Katay na daw. Kaya pala pinano ko mataba. Yan. Pistahan na pala kahit marami na namimili ng mga katayin. Sila kuya. Dala daw sa Lipa. Nabili na. Yan, si kuya naghahanap ng kambing.
Tumalaga.
Ano po bang kambing ang hinahanap niyo, kuya? Alagain o katayin? Katayin. Ah, alagain. Yan, naghahanap si kuya po ngayon ng mga kambing na alagain. Yan, may mili. Dito po talagang ano. Yan, limang libo ang ganito.
Kaya nga tayo dyan, tayo nga kanya.
Alagain ang hinahanap ni kuya. Uh, pag gusto niyo talaga mamili ng maraming hayop, ay marami din sa Padre Garcia. Andito na lahat.
Nasaan na? Aray, aray, namin nawawala yan. Ay, bibigyan na lang sa lima. Kasama ka na. Saka isang kapelo ng akin ha. Lalaki sila.
Ayun, may anak. Ah, ganda. Yan, kasama daw yung anak, limang libo. Ayos, at may tawad na. Sigurado ng buhay at may... Yan.
Day, ay di pare. Alday, alday.
limang libo ba siya ganyan? Kasama na anak yan.
Buhay na buhay na anak mo yan.
Buhay na buhay na nga.
Pag nakakwento,
Kasama na tubo na agad. Yan.
buhay na buhay na yan.
Yung mga gusto mga ano, hayupin, oh. Yan, limang libo.
Ya, limang libo na lang yan.
Dalawa na agad, kita na agad yung tubo.
Bagay.
Talongs T V po. Talongs T V. Livestock, uh, ano, auction market po ako, Lucena. Ako po, ako lang po nagpa-vlog sa, ano.
Napanood na kita eh.
Ah, <laughs> ngayon, ngayon lang po ako nagpunta dito sa, ano, sabi ni mga, ano ko dito raw, marami-rami.
Namin eh.
Oo.
Pare, oh,
Mabait na ng
Shoutout po Talongs T V, paano po padalaw na ating channel?
Saan, saan ka ba galing?
Tayabas, ah, Tayabas po.
Ah, Tayabas.
Ah.
Galing rin kami ng ano eh.
Mm.
Libo eh. Sa, sa
Ano, umayaw, umayaw. Yan, umayaw daw. Umayaw. May tawad naman, may tawad. Wala, ah, hindi na tumawad. Hindi na po nabili. Mas magkano daw po yung ganyan dalawang kambing?
ten five.
ten five. Yan po.
Para sa inyo, boss.
ten five daw po ito. Babae at lalaki. Ayan o. Kambing. ten five po ang halaga. Binibenta. Ayan, naghahanap ng mga buyer. Ayan po, pinaparada na nila kung ano at may mga nagtitingin ng mga hayupin. Ayan, may namimili po.
Tapos yun o, tama nyo na yung aking din yun, one libo. Ano boss oh? Dalawa na.
Ayan po.
Tanggalin niyo yung garol.
Salamat po sa panonood mga Talongs T V.
Ayan mga Talongs T V, nandito na po tayo sa bilihan ng mga uh, kambing uh, na binibenta pa.
Isang mabilis na shoutout muna kay Gilbert de Guzman ng uh, Ibabang Dupay, Lucena City at kay Syra and Cyrus T V. Yan, at kay Adventurous Ann at kay Elmery T V at kay Angels Mix Vlog at lalong higit po kay Abiag Vlog Conce at kay Che T V Vlog.
Ito po ang mga mamimili. Ayan. Yan po yung mga nandito ang bilihan ng mga kambing sa kabilang parte. Tapos yung mga baka po nandun sa kabila doon.
Yan, at lalong higit po sa mga O F W na patuloy na sumusuporta sa ating channel Talongs T V.
Tapos yung sumunod yung mga kalabawan sa dulo-dulo pa po. Uh, dito muna tayo sa kambingan.
Ayan po, kung nagustuhan niyo po ang ating video sa araw na ito ay huwag niyo pong kalimutan mag-share at uh, pa-subscribe na rin po at hit niyo na rin po ang notification bell para lagi po kayong uh, updated sa aking mga video ina-upload.
Dito raw po ay medyo pag nag-umaga na ay marami namimili ng kambing.
Mga Talongs T V, God bless po sa ating lahat.
You just might get a little bit of trouble, K N I F E, right in your side. You will never see me coming. You go die if you try. You just might get a little bit of trouble, K N I.